Ito kasi yan.
Yung karton ang nakaano.
Okay, bumati ka muna ulit doon sa
Thank you. Hello. <laughs> Pangalawang pagkakataon.
So yun mga kaligalig, meron pa tayong isang susunduin. I-drain up muna natin yung isa rito para makakain siya. At maraming gamit eh. Eh hindi kakasya yung gamit ng isa. Truck driver naman to, itong susunduin natin. Wala na ba? Tapos na ang sundo-sundo natin ngayon. Nilakad mo to nung ano? So dito natin susunduin yung truck driver guys, dito sa train station. Siyempre, bababain niya yon. Dito lang tayo. Hindi ba dito? Ayan, o doon sa dulong-dulo.
Doon sir. Oo. Yung ano na yan, may araw na yan.
May ano rito sa kaliwa, di ba? O yan, yung may pababa dyan.
Diyan lang yan. Oh, dyan. Dito ka lang, sir.
Hindi, iyuyutan ko na doon.
Ayun na yun, sir.
Ayun na si Honesto, yan. Ayan na si Honesto. <laughs> Ando na. Ako.
Talaga naman, tayo na naman.
Ayan, ayan.
Talagang pinagtagpo na naman.
Pinagtagpo na naman kasi doon.
Doon natatandaan niyo mga kaligalig. Ako sumundo na ito nung winter na winter. <laughs> May yelo. Eh ngayon kami na naman magkita. O kahit dito kasi. Kasya pala kahit dala natin yung isa kanina. Ito kasi yan.
Yung karton ang nakaano.
Okay, bumati ka muna ulit doon sa
Thank you. Hello. <laughs> Pangalawang pagkakataon.
So yun, oh, dito na, nag-arrive na, nag-arrive. Tulungan mo muna. Ito sa kabila. Nag-arrive na si Mr. Honesto. Tulungan ka niya, lalagay dito ang gamit. Ayan. Pasok mo yun dun. Sa loob.
Dito.
Ayan, dyan ang bodega natin. Maraming gamit ngayon dyan. Nagkakamada na lang ng maayos. Di, CR yan.
Dito, sir.
Huwag ka muna sa CR. Walang nakaliguan yan. <laughs> Na may ilaw dyan sa gilid.
Puno na.
Puno na, puro gamit ng mga ano yan, driver, tsaka forklift operator. Okay. Meron pa ba? Ah, meron pa. Yung ano, yung vitamins. Yun na.
Ito, matagal na to eh. <laughs> Hindi nabigyan ng sticker dati. <laughs> Pumuna kayo dyan.
Kinabit ko doon sa truck yung ano eh.
Ay, binigyan kita na?
Oo.
Ay, wala naman eh. Eh, nag-aayos pa yung si aircraft mechanic ayun oh. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. So napaka-abala o busy natin maghapon dahil marami tayong sinusundong mga nagtitiwala na mga gusto lumipat. Ngayon, natapos naman yung ating assignment sa araw na to. Nasundo natin sila lahat at yung huli nga andito kumakain, yung isang forklift operator at isang truck driver. So maraming maraming salamat mga kaligalig sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga content at sa inyong mga pagtitiwala at ay binibigay ninyo sa akin yung inyong buong kakayanan na paglipat. Eh binibigay ko rin naman sa inyo yung aking suporta. At hindi lang yan, meron din namang nasa likod natin ng mga kumpanya at para sumuporta rin para bigyan kayo ng trabaho. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat. Paalam.